Napilitang huminto sa pag-aaral ang dose anyos na dalagita sa South Cotabato matapos siyang ma-diagnose na may psoriasis.
Bukod sa pagkakaroon ng makaliskis na balat, nahihirapan na rin siyang lumakad at gumalaw. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Halos hindi na makilala ang isang dalagita sa South Cotabato. Ang kanyang balat kasi tila maihahalintulad na sa kaliskis ng isda. Siya si Princess, dose anyos. Kuha ang litrato na yan, tatlong buwan pa lang ang nakakaraan. Ngayon ito na si Princess, kumapal, nabanat at nagbibitak ang kanyang balat. Nito lang Nobyembre nang siya ay madiagnose na may psoriasis.
Ang psoriasis ay actually isang skin condition na may autoimmune at genetic na component. May iba-ibang klaseng manifestations kasi ang psoriasis. Usually yan, makaliskis na namumula na mga rash. Ang psoriasis, hindi siya infection, hindi siya nakakahawa. Actually, it can be triggered by any time na bumaba ang immune system nyo.
Lifetime condition din daw ito. Bukod sa namamana, posible rin na fungal skin infection ang dahilan ng pagkakaroon nito. Sa case ni Princess, nasa lahi raw ito ng kanyang ina.
Itong month lang po, ma'am, sobrang bilis lang po talaga nagkalat sa buong katawan niya na po hindi na po namin napansin kasi itong batang bata po ito na hindi po kasi ito masyadong nagsasalita, ma'am. Ayaw niya po kasing parang magsasabi na kung anong problema sa kanya. Kaya nung sa kanya po kasi niya sinasabi sa amin, ma'am, yung sobrang dami na po talaga at saka nagkasugat-sugat na rin po yung buong katawan niya, ma'am.
Grade seven na sana ngayong pasukan si Princess, kaya lang kinailangan niyang tumigil sa pag-aaral. Nahihirapan na kasi siyang lumakad at gumalaw. Sa ngayon, wala pang cure sa psoriasis. Pero may mga cream at gamot na ibinibigay para hindi ito lumala. Kaya lang walang kakayanan ng pamilya ni Princess na mapunan ang kanyang gamutan dahil tanging pagsasaka ang ikinabubuhay ng kanyang pamilya.
Sa mga nanonood, sana po tulungan nila po ako para gumaling at uh, makas- makapag-aral na rin po ako balik.
Sa mga nais magbigay ng tulong kay Princess, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.